Kasama ko po ngayon si Miguel ng Gymnastics Idols. They have won one hundred thousand pesos pero mas okay syempre kung mag-uuwi sila ng cash prize na. Nasa waiting area si Kaloy sa likod. Hindi niya po tayo naririnig. Miguel, time for fast money. Good luck. Para manalo ang team niyo, kailangan makascore kayo ni Kaloy ng two hundred or more. Kung hindi ka sigurado sa mga tanong na itatanong ko, pwede ka mag-pass dahil lima to na kailangan mo sagutin within twenty seconds. Give me twenty seconds on the clock, please. Nag-survey kami ng isang daang babae. Ayaw mong mahaba ang blank ng isang lalaki. Go.
Buhok.
Ano ang una mong naiisip kapag sinabing Quiapo?
Church.
Itinatago mo ang resibo kapag bumili ka ng blank.
Damit.
Nickname ng Leonardo.
Leo.
Nakakailang boyfriend ng babae bago pa kasal?
Dalawa.
Let's go, Miguel. Ayon sa isang daang babae, ayaw mong mahaba ang blank ng isang lalaki. Sabi mo, buhok. Ang sabi ng survey ay, anong una mong naiisip pag sinabing Quiapo? Sabi mo, Quiapo Church. Survey. Itinatago mo resibo kapag bumili ka ng damit. Survey. Wow. Nickname ng Leonardo. Sabi mo, Leo. Survey says, boom! Nakakailang boyfriend ng babae bago pakasal? Sabi mo, dalawa. Survey says, wow! sixty to go. sixty. Let's welcome back Kaloy.
Let's go, Joy Boy. Let's go, Joy Boy.
Kaloy, good news. Good news. Si Miguel nakakuha ng one hundred forty points. Ibig sabihin, sixty na lang ang kailangan mo.
Kaya mo yan, ya.
Kayang-kaya mo yan. Nandito kami para i-cheer ka ng good luck. Dahil gustong-gusto namin manalo ka. At this point, makikita po ng viewers ang sagot ni Miguel. Good luck, Kaloy. Let's do this.
Okay.
Give me twenty-five seconds on the clock, please. Nag-survey kami ng isang daang babae. Ayaw mong mahaba ang blank ng isang lalaki. Go.
Buhok. Pass.
Ano ang una mong naiisip pag sinabing Quiapo?
Simbahan. Uh, market.
Itinatago mo ang resibo kapag bumili ka ng
Um, sapatos.
nickname ng Leonardo.
Decarpio.
Nakakailang boyfriend ng babae bago pa kasal?
Uh, dalawa. Apat.
Ayaw mong mahaba ang blank ng isang lalaki.
Kuko.
Let's go, Kaloy! sixty points. That's all we need. Nag-survey kami isang daang babae. Ayaw mahaba ang blank ng isang lalaki. Sabi mo, kuko. Survey says.
Yeah! sixty-five.
Let's go.
Yes! Ang top answer ay buhok.
Yeah! Market pa lang, panalo na.
Nakuha mo.
Talaga.
Number two yan, number two. Ano una mo naisip pag sinabing Quiapo ang sabi mo? Ma market.
Yes!
Survey says,
Let's go!
wala. Simbahan ang top answer. Nasagot ni Miguel. Itinatago mo resibo kapag bumili ka ng blank. Sabi mo sapatos. Ang sabi ng survey ay,
Goods, goods, goods.
oh, ang top answer natin dito ay appliances. Gaya ng cellphone.
Ayan.
Nickname ng Leonardo, ang sabi mo DiCaprio. Nalito ka. <laughs> Okay lang yan. Siyempre, ang sagot dyan ay
Pwede na yan! Pwede yun!
Leo ang top answer. Leo, nakakailang boyfriend ng babae bago pakasal?
Sorry, guys.
Sabi mo apat. Ang sabi ng survey ay yan.
Yeah!
Ang top answer ay tatlo. Di bali, Kaloy, congratulations.
Salamat po.
Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Gymnastics Idols. Guys, balik muna tayo rito. At gaya po ng parati nating sinasabi, dito sa Family Feud, bukod sa mananalo po kayo, eh magbibigay po ng tulong ang ating winning team sa kanilang chosen charity. Kaloy, ano ba ang napili ninyo?
Um, Gymnastics Association of the Philippines po.
Gymnastics Association of the Philippines, you have twenty thousand pesos from our winning team. At maraming maraming salamat din sa inyo. Guys, uh, palakpakan po natin ang mga atletang Pinoy. Maraming maraming salamat sa karangalan na ibinibigay niyo sa ating bansa sa pamamagitan niyong kahusayan sa sports. Pinagdarasal namin parati ang inyong tagumpay. Diba? Good luck sa Olympics!
Yes!
At syempre, congratulations sa inyo. Good luck sa inyo sa paparating na mga palaro.
Salamat po.
Alright? Kami andito mga fans ninyo, talagang ipagdarasal namin ang inyong tagumpay. At syempre, ang inyong kaligtasan sa lahat ng ginagawa niyo.
Salamat po.
Maraming salamat, Pilipinas! Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo, kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!